Lumalabas daw po sa survey ng isang DDS na page sa Facebook na dinodomina daw netong si Bong Go, si Bato de la Rosa at Quiboloy ang senatorial race. Sila daw ang unang tatlo. <laughs> First, second, and third daw. Talaga ba? O sana kasi dito tumitingin si Bato, dito siya nakadepende para kahit papano hindi siya maging desperado sa kanyang mga statement recently dahil siguro nga ay ramdam na niya na hindi talaga siya makakapasok. Sabi nga niya, magtatanim na lang daw siya ng kamote sa kanyang probinsya, uwi na lang daw siya. <laughs> Alright. Marami namang lumalabas sa survey talaga. Pero eto, talaga ba etong tatlong ito ang inyong pinipili? Ito ay tahasang pagpapakita ng katangahan. <laughs> Sa kabila ng mga kinasasangkutang krimen, kinasasangkutan at kung ano-anong kaso ang kakaharapin netong mga ito, eto pa talaga ang iboboto niyo? No wonder. Tinawag kayong mga diehard. Tinawag kayong mga DDS. Die hard na ang ibig sabihin, walang sariling pag-iisip. Wala kayong nakikitang masama sa mga idolo nyo kahit alam nyo, kahit naman ang totoo ay puro kasamaan ang kanilang ginagawa. In the same circle kasi kayo eh, pareho kayong nasa kadiliman, might as well choose somebody na nasa kadiliman din. Ayan, Bong Go dominates this survey for the third run daw survey na itong ang page na to. At syempre, sinundan nga daw ni Mr. Bato de la Rosa, kasama na rin, or pangatlo daw, si Quiboloy. Hiyang-hiya naman po ang mga Tulfo sa inyo. <laughs>